Francis, ingatan mo ang anak ko, ha?
Yes, Sir Goff. Ingatan ko si Tata.
Dalawa na tayo magiging nanay, Tata. <laughs>
Salamat, Kid. Margaret. Sigurado ako masaya na si Carmen. Dahil nahanap na niya yung totoong pamilya niya.
Higit pa sa totoong pamilya ang ibinigay mo kay Tata. Napakaswerte ni Francis kay Tata.
Kanina ka pa tinitingnan mo, no? Sino? Sa kaliwa mo. Huwag ka masyadong pahalata. Dili. Mm, diba?
Si Kuya naman eh, baka mamaya matunaw na ako. Eh, tingin na ako. Ako na ba yung next na ito?
Maka-arte mo. Tanungin mo mamaya kung may kapatid siya, ha? Para sa akin. Sige. <laughs>
Nabahi ako sa kadulom sa maliwag na panahon. At yung mga tao sa paligid ko, pinulag nila ako sa katotohanan. To the point that hindi ko na makita ang sarili ko na maging masaya. Hindi ko na makita ang sarili ko kung kamahal-mahal pa ba ako. Pero Tata, ikaw ang nagmulat sa akin sa mga totoong importanteng bagay sa buhay ko. Alaga ka, Tata. I love you so much.